What's up mga kainsan? Yan, mga kainsan, tagay na. Yan, alam mo naman sa Quezon mga kainsan, sa Tayabas at sa buong Quezon, usong-uso ang lambanog ngayon mga kainsan. Tayo po ay uuwi ng maagap ngayon at ngayon po ay opening ng Niyog-Niyugan Festival dito sa Lucena City, sa Quezon po. At titingnan po natin yung mga booth ng bawat bayan, Tayabas, Lucban, Gumaca, lahat po. Tagkawayan, Unisan, Pitugo, Perez. Yan, makikita nyo po mamayang gabi at maya-maya tayo pauwi na. At dito sa amin, sa Barangay Wakas, diyan kahit saan barangay, usong-uso dito po ang ano, yung tuba manggagaling sa niyog, yung ginagawang alak, lambanog mga kainsan. Yan, diyan tayo lumaki. Kaya dito sa probinsya, usong-uso po yung pagkatapos ng trabaho ay tatagay po. Tara, puntahan natin mga kainsan at tayo aabot pa. Alam mo naman din sa Quezon mga kainsan, kahit saan ka tumingin din, puro puno ng niyog. Minindali namin tubo. Yan, tamo, ang paligid po. Lahat ay niyog din sa Quezon. Kaya po kami mahilig po sa ginataan. Kahit anong uri ng ano, ginataan. Dahil yun po ang ano ay. May mga nagko-comment nga sa inyo, kainsan ang niyog ba'y natitisod lang sa inyo? Ay, di po hindi pinapansin ang mga laglag. Aba, ay sa Maynila daw ipagkakamahal-mahal po ng niyog. Tsaka buko. Dito po ay ang buko ay 6 pesos lang ang kuha. Ewan ko lang sa ibang lugar, 6 pesos. Pero ewan ko lang kung magkano presyo sa ibang lugar na. Mga makasinkwintahan na siguro. Yan, comment kayo kung magkano ang buko sa inyo. Dito po ay 6. Meron po yung iba'y 10. Depende po sa lokasyon. Kaya, ayan mga kaisan, diretso na tayo dun.
Pwede mo pa-picture?
Ah, sige po.
Subscriber po ako.
Ay, salamat po. Sige po.
Papanood ko lang ng video mo kanina.
Ay, salamat. Taga saan po kayo?
<laughs> Taga Kalmaro, Lucena lang po.
Ah, sa Lucena po. Ah, sige po.
Sabi ko nga sa ano ko, pagkatapos ng ginagawa ng inyong mga kubo-kubo doon, yung ano, bibisita kami.
Ah, sige, bisita po kayo. Ah, sige po.
<laughs>
Ah, salamat po.
Galing din kami ng Tayabas ngayon.
Ah, opo.
Sa church. Nagsimba kami, nagpumasyal kami doon. Tapos ngayon, dito naman.
Oo. Sige, salamat po. Ayun, bibidyo-video lang po ako. Sige po. Enjoy po.
Hindi siya maano?
Kaya pag may hiwalay pa ako dito ka pupunta. Ito naman mga kaisan, lambanog. Hanggang dito po may bukal. Oh. General Nakar. Ito po pala mga General Nakar Quezon. Ayan oh. Hello po sa mga taga General Nakar. Ang ganda. Yan mga produkto po riya. Saging. Tsaka po luya. Saging po at luya oh. Lucban pa oh. Ari naman po ay Pagbilao. Ari naman po ay bayan ng mga kaisan, bayan ng Guinayangan, Quezon. Guinayangan, Quezon. Hello po sa inyo. Marami din po silang pulot ng pukyutan, oh. Guinayangan, Quezon. Puro ano po, matubig po dito sa Quezon, no. Meron din po silang mga ginawang ano, artificial. Yan mga kaisan, Pitugo, Quezon. Pitugo. Yan, bisita po kayo sa Quezon Province mga kainsan. Ari naman po ay Real Quezon. Ayan oh. Nana kayo nga kayo mag-iina. Real Quezon po. Ba, pagkakadaming uyo. Hello po sa mga taga Real. Ang ganda oh. Napaka-creative din ito oh. Ari po ay bayan ng ano kaya ito? Atimonan. Ayan, kina Mrs. Ari po, Atimonan, Quezon. Yan, hello po. Kina Ninong at Ninang dyan. Yan. Atimonan, bayan po ni Mrs. Ito naman po ay Unisan, Quezon. Mga kaisan, oh, bao. Bisita po kayo dito. Ayan, Unisan, Quezon. Unisan. Ayan, kanya-kanya pong produkto. Ito po ay Jomalig. Itong kabila. Jomalig, Quezon po rin. Jomalig, Quezon, oh. Ayan. Ganda. Baka ipapasyal ko po kayo ng umaga pag walang tao po. Maraming tao ay talaga ngayon po. Opening po ay ito, Calauag, Quezon.
Kaliwa part na
Calauag naman po are. Lucban, Quezon na rin mga kainsan, oh. Are, Lucban, ayan, mga kahangga ko. Ah, ang ganda, pahiyas. Nanay, hello muna. Ang ganda ng Atimonan, ano?
Itong Lucban, oh, halos magaganda po lahat eh. Napaka-creative. Bisita po kayo dito sa Quezon Province po.
Diyan na.
Nasusulo sila sa aking ano. Iikot lang mamaya, mamaya tayo sa Tayabas. Ito po mga kainsan ay ano ba re? Bayan ng ano re? Utoy, anong bayan na re?
San Andres.
San Andres, Quezon. Nasaan na? Ah, San Andres. Hello po sa mga taga San Andres. Ari naman po ay bayan ng Polillo. Ayan. Polillo, Quezon. Wow. Ayun oh, pansit Lucban oh. Yan ang masarap. Ari naman po ay bayan ng ano are? General Luna. General Luna pala. General Luna, Quezon. Bayan ng may puso. Tiaong Quezon. Yan. Ganda. Saan nga bang bayan ano ito eh? Ito yung sikat din na ano to eh. Kala ano nga ba to? Gumaca. Yan, Gumaca Quezon po. Ganda rin eh oh. Lahat po ay magaganda. Ang daming sarap na rin oh. Sarap ilaga. Mais. Ganda ano to eh. Maganda puntahan sa maga ano. Pero try mo natin sa gabi po. Sa Makaluwa pupuntahan ko to. Ipapakita ko sa inyo mga kainsan ang produkto nila oh. Ampalaya. Yan naman ang mga kalimitang produkto sa Quezon. Nangka. Utoy ay. Ano po? Ito naman utoy, ano naman are? Bayan ng ano are? Bayan ng Buko. Ayan oh. Mga taga Quezon na Alabat, utoy, tawid dagat na are. Are mga kainsan, Alabat Quezon. Ang daan po nito ay sa Atimonan. Ganda eh. Ang ganda, ang ganda rin ito.
Tsaka yung Gumaca.
Ito mga kainsan, utoy. Ang aking anak. Ano utoy are? Ang ganda naman are. Aba, panalo are. Anong bayan are? Aba, pagka-creative din are. Uyo mga kainsan, no? Uyo.
Aba. Pagkagara na rin. Panlaban na rin. Ano to bayan na rin ito eh? Padre Burgos. Padre Burgos Quezon. Ah, pagkagara. Ba siya nga ano. Are naman po, Panukulan Quezon. Ayan, hello po. Lambanog at saka pinya pala ang marami sa kanila. Ganda. Lahat naman po ay maganda. Are ay bayan ng San Antonio. Are ay, ang ganda rin are oh. Otoy tamotoy. Ang ganda ng ano. Bao. Ginawang ano, chandelier. Para nagkakaroon tayo ng idea. Ganda eh. Ayan mga guys, ang Tayabas Quezon po. Yan. Tayabas. Ay, sir pala. Sir, magandang gabi po. Ay, sir.
Ah, si Kainsan.
Oo. <laughs> Bibidyo-video lang, sir. <laughs> Oo. Eh, si Mrs. po. <laughs> Eh, si sir.
Basta ang ating ano, basta ang ating budin.
Ah, okay naman po. Yan, si ay, ah, oh, basta rin po.
Pati yema cake natin isa.
Ah. Yan, si sir.
Hello.
<laughs>
Pasyal na po kayo sa lambot ng Tayabas.
Oo, yan oh, Tayabas po. Are pala sir, ay kurting niyog ano? Parang binaak na niyog.
Kasi yung kabaak nawawala eh.
Ah. <laughs> Ayan po. Yan kay sir. Ganda oh. Yan, bisita po kayo dito oh. Bumili po kayo ng product ng Tayabasin.
Wala na ho. Ubus na, kanina pa.
Yan.
Bukas uli ang budin.
Sige po sir, salamat po. Yeah, sige po.
Madadamihan mo,
Ingat, Kainsan.
Oh.
sir, bukas ang budin.
Ubos na po agad ang budin. Yan.
Parang hindi kayo Tayabasin ah.
Nanay, bili.
<laughs>
Eh, Tayabas map, pakita mo nga kayo.
Yan. Ayan po.
Ayun, Tayabas map, tatay ah.
Tayabas Tourism Map yung kabila.
Ayan.
Ah, ayan. Ay, iuwi natin to para maibi, ano.
May kape ka nito, sir.
Ito nga, pwedeng kunin po, itana. Ayun oh.
Ah, kanila ata yan.
Hindi, pwede. Pamigay po yan, pamigay.
Ah, sige sir.
Para mga ano.
Ating ipopromote ito. Ayan po.
Lalabas kami para ma-video mo ng maganda.
Tayabas Tourism Map.
Ayan, Tayabas. Oh. Yan, ayan, ang saya. Lagi nyo naririnig sa akin na may aa. <laughs> Oh, yan. Ito yung mga produkto po. Yan.
Doña Aurora. Alam mo ba ang backstory ng Doña Aurora?
Malyari Lambanog.
Oh, naintento na yun ni Kuya Eric.
Mangustin.
Andiyan si Kuya Eric.
Ayan po, sa mga mahihilig po sa mangustin. Bisitahin niyo po ito. Oh. Yan. Ah, sir.
Nasa?
Masulukan.
Wala na, may ilaw ako sulok.
No.
Yan sir, magandang gabi po.
Magandang gabi po at welcome sa Niyogyugan Festival.
Yan. Yan.
Welcome to the city of Tayabas.
Dahil po palang produkto ano. Yan mga
Marami. Lalo na yung ating famous Rodillas. Isa na yung yema cake.
ubos agad ano po.
Tapos na.
Tatay, rep magnet ng Tayabas.
Ay, bili ikaw hayo. Para may sino sa souvenir.
Yes.
<laughs> Sarili, sige sir, dito lang ako.
Ubus na rin ang budin. Kanina napakadami.
Ubos na po.
Yan, pag binigay sa rep, ikaw mawawala ng laman.
Tabliya po. Oh.
May tagapagbantay.
Yan. Tabliya. Magnet ng Tayabas. Are po, Lopez Quezon. Yan, hello po sa mga taga Lopez. Yan. Yan si Kuya. Taga saan ka po kuya? Dito po.
Taga sa Lucena, sa Gulang-Gulang, Kainsan.
Ah, si Kuya. <laughs>
Si Micho, talagang naguli ko si Kainsan ah.
Oo. <laughs> Sige po kuya.
Oh, sige, Kainsan.
Yan. Are mga kaisan, bayan ninda Kuya Alvin. Tagkawayan, Quezon. Otoy. Tagkawayan, Quezon po. Ito may mga product nila oh. Ito product ni Kuya Alvin po, gana rin. Tambo. Are naman mga kainsan ay Macalelon, Quezon. Are naman ay anong bayan are? Burdeos. Burdeos, Quezon po. Gusto ko siyang videohan po ng ano bukas na maga baka. Gusto ko po siyang videohan ng walang tao po ba? Boom Lucena. Are po. Ay. Are naman po ay Buena Vista. Yan. Buena Vista, Quezon. Lahat po ay magaganda.
Are po ay Mulanay, Quezon. Hello po sa mga taga Mulanay.
Masasabi ko lang ay
Are naman po ay
great feat to hear from one of our own Quezonian.
San
And I heard that ever since his childhood, dream to be an artist kahit pa sa Queens, New York Pero babalik-balik pa rin siya dito sa Quezon Province at dito sa Pilipinas.
munisipyo ng San Francisco, Quezon. San Francisco po. Mga kaisan, Infanta, kina Meses. Ayan.
All the stars are right.
Masarap pa po ang suman dito. Ma'am, pwede po pumasok? Ay, sige po. Ay. May ano nga po ako. May video po. Yan mga kaisan, no. Bisita rin kayo sa Infanta, Quezon. Bisitahin nyo lahat ng boat dito. Kung napapanood nyo yung vlogger ni Mrs., ito po ang bayan nila. Ay, sige po, sige po. Ah, sige po. Okay. Salamat po. Thank you po. Ayan. Ari naman po ay Perez, Quezon.
At gusto ko lang po magpasalamat kay Governor Helen Tan at saka kay PM Mayor.
Perez. Ari po ay Sampaloc, Quezon.
Palakpakan naman po natin ang
Yan.
So my next song,
Tagay na. Oh, Mauban.
ito po ang
Tagay na daw po. Oh. Mauban, Quezon. Diyan ako lagi nabili ng isda po. Mauban. Yung pinuntahan po natin ano, Malaboracay. Yan po yan, Mauban, Quezon. Marami din po sa kanilang falls. Ari naman po ay Dolores. Dolores, Quezon. Dolores, Quezon po. Ari po ay Agdangan, Quezon. Agdangan, Quezon. Yan. Hello po sa mga taga-Agdangan. Ari ay Plaridel. Yan. Plaridel, Quezon. Ari po ay ano ba ari? Candelaria. Ayan. Pamaynila na po ari, Candelaria. Ari ay Catanauan, Quezon. Catanauan po. Yan. Yari na. Cookies naman sa kanila, puro cookies po. Catanauan cookies. Puro produkto po nila, cookies. Pagkatapos po namin mamasyal, dito naman po kami. Nagutom po. Sa gitna po ng bayan. Yan. Masarap. Nauhaw ito eh. Oo ito eh.
Try natin. Mushroom. Ano yung side?
Totoy, bunso.
Ay, init, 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 init. Kabuti, Kuya Yuan, kabuti.
Anong kabuti?
Sarap. Anak ah, Kuya Yuan ah. Sarap. Anong pangalan nito? Mushroom shots.
Mushroom ano?
Mushroom shot.
Shot.
Oh, binili ko tigigisa tayo. Ganito, almusal mo bukas eh. Gusto mo, bibili kita.
Ah, masarap yun na bagong luto.
Pwede namang i-steam yun. May gagawin pa ako eh. Teka lang, tutulungan lang kita. Ah, tikim.
Tikman daw natin. Oh. No, Otoy, bunso, oh.
Ay, laki.
Bunso, oh, hati.
Oo nga.
Ang laki.
Sarap. Ah.
Ang laki. Jumbo nga. Magkano ang isa?
10. Tigigisa tayo, Nini.